Maraming paraan kung paano masusukat ang katapatan ng isang tao. Isa na rito ay ang nagawa ni General Fabian Crisologo Ver, kung saan handa niyang itaya ang lahat, masunod at maprotektahan lamang ang kanyang Commander-in-Chief na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos.
The uh, proclamation of martial law is not a military takeover. I, as your duly elected President of the Republic, use this power which may be implemented by the military authorities to protect the Republic of the Philippines and our democracy.
Dahil din sa kanyang bagsik sa pagpapatupad ng mga batas, lalo na noong panahon ng martial law, ay binansagan siyang Dragon ng Malacanang. Sa kanya iniuugnay ang mga libu-libong mga aktibistang pinahirapan, pinatay at mga naglaho ng parang bula sa pamamayagpag ng rehimeng Marcos. At magpasahanggang ngayon, ang mga bilang ng mga nawawalang aktibista noong panahon ng martial law ay hindi pa rin nakikita ng kanilang mahal sa buhay. Karamihan sa kanila ay mga estudyanteng radikal na kumalaban kay Marcos. Sa kanya ding pamumuno ay maraming mga nahatulang mga rebelde at nakulong. Karamihan din sa mga ito ay tinugis sa marahas na pamamaraan at mga nangamatay sa utos ng dragon. Sa kabilang dako, ang samahan nila Fabian at dating Pangulong Marcos ay mahirap higitan ng kahit na ano. Kapwa sila isinilang at lumaki sa bayan ng Sarrat sa Ilocos Norte at sila ay naging magkababata. Dahil dito, handa niyang pabagsakin ang sinumang tumuligsa sa Pangulo.
Because,
They are massing civilians near our troops, and we cannot keep on withdrawing. They asked us to withdraw yesterday. When I talked to Minister Enrile, he said, you talk to you, we withdraw a little.
well, you disperse. My order is to disperse the crowd without shooting them.
We cannot withdraw all the time, Mister President. We must.
No, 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 hold on. You disperse the crowd without shooting them.
Maging ang dating senador na si Ninoy Aquino na kilalang kritiko ng Pangulong Marcos ay hindi nakaligtas sa bagsik ni General Fabian Ver. Kaya sa asasinasyon ng senador sa Manila International Airport noong Agosto twenty-one taong nineteen eighty-three ay walang iba kundi ang Dragon ng Malacanang ang nagplano at nagsagawa nito. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa ang pinakatapat at pinakamabagsik na general sa rehimeng Marcos na si General Fabian Ver sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Ikadalawampu ng Enero taong nineteen twenty, si Fabian Ver ay isinilang sa Sarrat, Ilocos Norte at bata lamang ng tatlong taon kay Marcos Senior Pareha silang pumasok sa Unibersidad ng Pilipinas at naging kasapi ng iisang kapatiran kasama si Ninoy. Bukod sa pag-aaral niya sa batas, sumabak din siya sa Reserve Officer Training Course or R O T C sa nasabing paaralan kung saan ito ang naging tungtungan niya patungo sa pagiging four-star general sa hinaharap. Matapos na pumutok ang ikalawang digmaang pandaigdig, naantala ang kanyang pag-aaral ng law. Sa kabilang banda, naging intelligence officer naman siya ng gerila at kasama pa rin niya ng mga sandaling iyon si Marcos at magiting silang nakipaglaban sa mga Hapon. Makalipas ang digmaan, nakatanggap siya ng iba't ibang mga parangal kabilang na ang Asiatic Pacific Campaign Medal, World War Two Victory Medal, Philippine Defense Medal at Philippine Liberation Medal bilang pagkilala sa ipinamalas niyang pakikipaglaban at kabayanihan upang ipagtanggol ang bayan. Taong nineteen forty-six naman nang maging tahimik muli ang Pilipinas, dahilan kung bakit muli niyang ninais na bumalik at mag-aral muli ng batas. Ngunit sa kabila ng kagustuhan niya, hindi siya katulad ni Marcos na matindi ang pagpupursigi na mapalawak ang kaalaman nito upang matuto dahil tila hindi na niya sineryoso ang pag-aaral niya at nang sandaling matapos niya ang R O T C ay nagpasya na siyang pumasok sa militar taong nineteen fifty-three na noon ay kasagsagan din ng Huk Rebellion. Bilang third lieutenant, isa siya sa mga nakipaglaban sa komunistang grupo, dahilan kung bakit muli siyang pinarangalan at nakakuha ng mataas pa na ranggo bilang second lieutenant. Nagtuloy-tuloy ang pagtatamo niya ng mga parangal hanggang sa siya ay maging captain dahil sa patuloy niyang pakikipagbaka para sa sandatahang lakas. Sa kabila naman nito, sinasabi na simula nito siya ay nahinto sa pagiging captain na lamang na ayon sa kanya, ang mga maimpluwensyang politiko ang kumukontrol sa promosyon ng militar kung saan kung sino ang malapit sa mga politiko, sila ang nagtatama ng promosyon at umaangat ang posisyon. Nagtagal siya ng halos labing limang taon bilang isang captain, ngunit nagbago ito simula noong maging congressman si Marcos, kung saan kinuha siya nito bilang personal driver at bodyguard at sa mabilis na pagbulusok ng karera nito sa politika, umangat din ng mabilis si Fabian dahil sa politiko nga umano ang pinaniniwalaang nagdidikta ng kanilang mga promosyon.
Ang katapatang ibinigay niya kay Ferdinand Marcos ay mahirap tawaran dahil mula nang maging congressman ito hanggang sa maging pangulo ng bansa ay kasama siya nito dahil si Fabian umano ang tipo ng tao na hindi marunong humindi anuman ang naisin ng kanyang amo. Sa katunayan, minsan na ring sinubukan ni Marcos na utusan na tumalon sa bintana ng palasyo ng Malacanang at agad itong tinugon ni Fabian na gagawin nga niya ito. Matindi ang katapatang ibinibigay niya at bilang ganti, naging labis na malapit silang dalawa at ang noon ay captain ay naging general agad sa loob lamang ng limang taon. Sa kanyang pag-angat, marami siyang nalampasan na senior officer dahilan kung bakit nahirapan siyang makakuha ng maayos at magandang relasyon sa iba pang kasapi ng opisyal. Batid ni Fabian ang mga pangyayaring ito at inamin din na maliban sa katapatan niya na dahilan ng pag-angat ng kanyang pwesto, sa R O T C training lamang niya nakuha ang kanyang kaalaman sa military science. Sa kabila naman nito, nakapag-training din siya sa Amerika at ayon sa kanya, wala siyang nakikitang magaling na politiko ng mga panahon na iyon maliban kay Marcos at ang katalinuhan nito ang asset nito dahilan kung bakit naging matindi ang katapatan niya rito. Taong nineteen seventy-two, nagdeklara ng martial law at kasabay nito ay naging pinuno siya ng National Intelligence at Coordinating Council kung saan siya ay secret police ng Pangulo. Sa madaling salita, sumunod sa Pangulo, siya ang tinuturing na pangalawang mataas na tao sa bansa ng mga sandaling iyon. Nagpapadala siya ng mga espiya sa mga ahensya ng gobyerno, nakilala bilang berdugo na kinatatakutan ng lahat dahil tinatarget at tinotorture ang mga kumakalaban sa gobyerno at maging si Ninoy Aquino ay hindi rin umano nakapalag. Dahil sa naungusan ni Fabian na isang R O T C graduate ang ibang mga nag-aral sa magagandang universidad, unti-unting bumaliktad sa gobyerno si Ramos sa kabila ng pagkakaugnay-ugnay nilang tatlo. Hindi nila nagustuhan ang pamamalakad ni Fabian dahil sa hawak nito sa leeg ang lahat ng ahensya ng gobyerno. Ngunit wala silang magawa dahil si Fabian lamang ang pinagkakatiwalaan ng Pangulo. Si Fabian at Marcos ay dalawa lamang sa loob ng isang pribadong silid kapag sila ay nagmi-meeting at maging ang mga gabinete ay hindi nalalaman ang pinag-uusapan nila. Sinasabing kay Fabian muna dumadaan ang lahat dahil ang salita umano nito ay tila katumbas na rin ng salita ni Pangulong Marcos. Malaki ang kapangyarihan na nakuha niya dahilan kung bakit binansagan siyang Dragon ng Malacanang na animoy nakabantay sa palasyo. Sa buong panahon ng martial law, naparami niya ang bilang ng sandatahang lakas, ngunit kasabay rin nito ay ang pagdami ng mga kaaway ng batas dahil dismayado sila sa pamamalakad ng militar. Maging ang tatlong anak ni Fabian na sundalo ay mabilis nakakuha ng mataas na ranggo at namamahala sa seguridad ng unang pamilya. Taong nineteen seventy-six, panahon ng kanyang pagreretiro, ayaw pa rin siyang paalisin ni Pangulong Marcos sa serbisyo, dahilan kung bakit nagagalit ang iba dahil nawawalan umano ng kakayahang manungkulan ang iba pa. Sa kabila ng kanyang serbisyo, isa sa naging kontrobersya na kinaharap niya ay nang masangkot ang kanyang pangalan sa pagkasawi ni Ninoy dahil sa ito umano ang umaresto rito at ipinahayag din umano ni Ninoy sa isang press na si Fabian ay isang berdugo at magnanakaw na kinatatakutan niya. Dahil sa kontrobersya, nagbitiw si Fabian sa kanyang posisyon, ngunit hindi pa rin ito binitawan ni Pangulong Marcos at nanatili itong makapangyarihan hanggang sa maganap ang kudeta noong Pebrero taong nineteen eighty-six sa pangunguna ni Juan Ponce Enrile. Natunugan ng anak ni Fabian ang planong kudeta laban sa pamahalaan, dahilan kung bakit pinalakas niya ang puwersa ng militar at naglagay ng mga bitag. Naging magulo ang sitwasyon dahilan kung bakit nag-request siya sa Pangulo na magbigay ng hudyat kung raratratin na ba ang mga tao. Muling nagsalita si Fabian upang pahintulutan siyang paputukan ang mga nakaharang sa daanan, ngunit hindi siya pinahintulutan ni Pangulong Marcos. Sinaluduhan siya ni Pangulong Marcos dahil sa paghanga sa matindi nitong katapatan at kasabay nito ay sinama ito sa paglipad patungo sa Hawaii kung saan doon nila ginugol ang nalalabi nilang buhay. Taong nineteen eighty-nine, pumanaw si Pangulong Marcos. Muling nakabalik naman sa Pilipinas si Fabian, ngunit binawian na rin ito ng buhay noong ikadalawamput isa ng Nobyembre taong nineteen ninety-eight habang nagpapagamot sa ospital sa Bangkok, Thailand. Siya ay namayapa dalawang buwan bago sumapit ang kanyang kaarawan at inihimlay sa kanyang bayang sinilangan sa Sarrat, Ilocos Norte. Nagtapos man ang buhay nito, mahigit dalawampung taon na ang nakakaraan, ay sariwa pa rin sa mga Pilipino ang maladragon nitong pamumuno sa ating sandatahang lakas, lalo nang noong ipinatupad ng Pangulong Marcos ang batas militar sa ating bansa. So ngayon, alam mo na ha?